Trauma Vibe Session. Yes, man.
Bab kalubat.
Tulala sa isang gabi at di mapakali at nakaraan minumuni-muni, di lubos maisip bakit nagkalayo. Kaya ngayon ako'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon'y nagkalayo. Walang nagawang kasalanan kundi ang magmahal sa'yo ng lubusan.
Kami ang kunin kita kutsara ta. Han.
Okay. Harvest.
Bugin kami ang tanong, wala duwa kay.
Harvest time.
Ano na yung kamera?
Tingnan natin yung laman. Yun, marami na oh.
Tulong ibuan na tol. Ha? Di? Kami di ba ino kita tanong
Tumingi hapon.
Yun, marami na.
forma kan.
Bungkaong.
Total nga.
Ayan, tapos na kami. Yun oh.
Nakasulod ka na, kuan, mahina. Gina na po suda ah.
Nandito kami sa Poblacion, Monay, Lanao del Norte. So ayan, doon na naman kami sa kabila.
Harvest time.
Harvest time.
Harvest time. Walang panggasolina. Walang panggasolina pa uwi.
Okay. Yun oh. Diyan sa bahay na yan.
Ngulog ka pa.
Yun oh. Marami. Sobrang dami. Black Ranger.
Yan yung box. Napakalinis. Yan, natapos na. Okay.
Alright.
Doon na naman tayo sa kabila.
Hindi ka dala, dala ni.
Yun, no? Marami pa tayong bubuksan. Yun. Tara, let's go.
What happened?
Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ng damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan? Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ng damdamin kung kailangan, upang Masaktan kung ika'y iiwanan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya bang nililisan? Oh, oh. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan?
So ayan, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood. I-follow na lang sa ating page.